Hello guys, good morning sa inyo dyan sa Pilipinas. So, kaka-out ko lang ng trabaho. Medyo kakatapos ko lang maglakad. Andito na ako ngayon sa may bus stop. Ayan. So, maganda mag-vlog ngayon guys kasi mag alas 6 na ng hapon pero maliwanag pa. Ayan, nakikita nyo naman, maliwanag pa. So ayan guys, so maliwanag pa. Palatandaan niya na ano, palatandaan na malapit na yung ano, malapit na yung spring tapos patapos na yung winter. Yan. Kanya puting-puti pa rin yung paligid guys. Yan. So kaninang umaga nag-i-snow pa eh, hanggang patanghali. Pero ngayon lang ulit ako nakauwi ng medyo maliwanag-liwanag pa guys. Oh. <clears throat> Yung ganitong oras. Kadalasan yung mga nakaraang araw, yung ganitong oras madilim na. Medyo padilim na talaga. Ngayon medyo mataas pa yung araw. Yan. Pero palubog na rin yung araw. Yan. Ano yung araw? Hindi na natin nakikita guys kasi natatakpan na siya. Pero maliwanag pa rin naman. So andito tayo sa ano, bus stop. Medyo malamig, malamig pa rin guys ngayon. Yan. Stoplight. Hinihintay lang natin yung bus. <clears throat> So yun guys. Yan, andyan na yung bus guys. Andyan na yung bus, parating na. Yan. Suot lang natin to. Nakikita ko na yung bus guys, parating na siya. Lamig. Sobrang lamig pa rin. Nasa minus 20 pa rin yung temperature guys. Malamig, malamig talaga kaya ito, makikita nyo, nakaano ako. Ay, nakatakip ako sa tenga kasi malamig eh. Yan na yung bus. Yan guys, so makikita nyo yung bus. Yan na. Yan na yung bus guys. Woo, yan na. Okay. Hello. Thank you. Di ba maliwanag pa? Sige, mamaya na lang ulit guys.
So yan guys, kabababa ko lang ng bus. Bus 2 yung sinakyan ko. Pupunta naman ako sa bus 1 ngayon. Kaso kailangan natin magmadali kasi baka maiwanan na naman tayo ng bus na hirap maglakad. Ang lamig ng panahon eh. So yan. Ito na ang bus. Ang bus. Oh, medyo yan yung araw. Pababa na rin yung araw guys, pero sobrang liwanag pa. Yan. Ako sa inyo yung araw guys, papakita ko sa inyo yung araw yan. Diba? Pababa na siya. Pero maliwanag pa rin naman. So yan. Medyo bilisan lang natin yung lakad natin kasi delikado. Maiwanan naman ako ng bus. Yan. Kaya naka-stoplight. Kasi madalas ako naiiwanan ng bus dito guys eh. Kasi halos yung oras nila ano eh, masyadong magkalapit. Eh, medyo malayo-layo pa yung nilalakad. Siguro maghihintay lang ako dito mga 1 minute. Ah, yan na nga. <laughs> Yan na siya bus. Yan na yung guys ah. Lamig. Ano sa stoplight lang. Baka hindi tayo nagmadali. Baka maiwanan tayo. Sakit sa kamay. <clears throat> Ito yung Walmart dito guys. Yan, dyan kami madalas. Madalas hindi naman kadalas. Madalas din nag-grocery. Diyan ako namimili. Yan, may McDonald's din dyan. Oh, sakit sa kamay. Grabe lamig. Ayan. Yung araw. Tirik na tirik yung araw. So, yan na yung bus guys. Yan. Yan na yung bus guys. Yan na yung bus. Bus 1. Yan. O sige guys, mamaya na lang ulit. Ay, namumuti yung mukha ko. So yun guys, so nakakatuwa kasi yung driver pala ng bus is Filipino, eh, nagba-vlog tayo, di ba? Kinukuha na natin ng video yung bus. Sabi ko, parating na yung bus. Ayan na yung bus. Sabi ng driver, ikaw ah, kinukuha mo ako ng video ah. Sabi niya. <laughs> Sabi ko kasi, kuya, nagba-vlog kasi ako eh. Ah, ganun ba? Hindi mo ba napansin, nakasmile ako, sabi niya. <laughs> Eh, hindi ko naman nakita kasi ang layo-layo, di ba? Ay, nako. Buhay, oh. Buhay na buhay. Ha. Dadaan ako ng KFC guys kasi ano, bibilhan ko ng pagkain yung mga bata.
So yan. Ito yung mga sasakyan guys, eh, oh. Ito yung mga, dito yung car dealer. Yan, pakita ko sa inyo guys. So ayan guys, ah. Nakakatuwa lang umuwi ng ganitong oras kasi ano, nakakamiss yung liwanag. Kasi pag winter talaga, pagkalagitnaan ng winter guys, alam mo yung alas 8 na ng umaga, papasok ka ng trabaho ng umaga. Papasok ka ng work, eh madilim pa. Tapos pag uwi mo, madilim pa. Parang nakakamiss yung araw. Yung sinag ng araw habang papasok ka sa trabaho. Oh, yun yung mga car dealer. Mga Subaru, Audi. Pero ang kagandahan dito kasi guys, yung mga dealership dito, hindi lang brand nila yung binebenta. Tulad niyan, may Audi, merong Chevy, ayan, GMC. Tingnan natin kung magkano to. Oh, ito, it's magkano to? It's 26,000. 26,000. Tapos 84 na yung tinakbo niya. Not bad. Kung may pambili lang tayo ng cash, okay sana. Yun yung mga sasakyan dito guys. <clears throat> 26,000? Not bad. Kaso wala tayong pambili ng cash. Ah. Hello, how are you guys? I'm good, you're good.
Good, good.
<laughs> Yung mga sasakyan dito. Ay. Maganda sana mag ano eh. Tingin-tingin ng sasakyan dito. Ah, palitan tayo ng KFC guys kasi ano tayo, bibili tayo ng pasalubong sa mga bata. Yan yung KFC. Saka Taco Bell. So, iisang ano lang sila.
Iisa lang. Iisang store lang. Combine na siya, combine. Shortcut na tayo. Dito na tayo dumaan sa ano. Ay! Oh, kang malalim. Huh! Huh! Lubog. Huh! Huh! Rico, dulas. Okay. Yan. Yan. Pasok tayo dito sa KFC, guys. Tayo ng ano. Order tayo ng crispy chicken. Hello, ate. Can I have crispy chicken
To stay to go.
to go?
To go? The extra crispy?
Yeah, extra crispy. Two order.
Those extra crispy box? No, in the window, in the window.
Actually.
Two piece.
Yeah.
The two extra crispy box with two-piece chicken fries individual and a popcorn chicken.
Two piece.
Two of those?
That's two pieces, yeah. Ah, no, one lang.
Yeah.
Just one, yeah.
Just one?
Just one.
Okay. There's no drink with that one.
Without drink?
No.
Ah, it's okay, yeah.
Okay, so 576.
Alright. Where's my wallet?
No.
Oh, shit. Oh, shit. Shit.
Nahulog.
Nalaglag sa bus. Shit.
I-check niyo yung pocket na ko. Mahirap.
Oh, man. Fuck.
Tawagan niyo yung sinakyan yung bus.
So, yun guys, so sa kasamaang palad, minamalas tayo ngayon kasi ano, nalaglag yung wallet ko sa sinakyan kong bus kaganina pauwi. So, ang gagawin ko ngayon is aabangan ko siya dito kasi iikot lang naman yun siya. Aabangan ko dito nang magbabaka sakali tayo na malay mo kung may makapulot sa wallet natin isoli. Kasi medyo malaki-laki rin yung cash na naandun eh. Nasa $500 din yung cash na nandun sa wallet ko. So malaking bagay din yun. Saka yung mga IDs natin, yung ATM, yung lisensya natin nandun din. Lahat nandun eh. Pati yung insurance card, nandun din. So, magbabaka sakali tayo guys na sana may magandang loob na makapulot nun tapos ibigay na lang sa driver.
Abang-abangan lang natin dito guys. So yun lang guys, ano, i-update ko lang kayo. So malungkot na pangyayari talaga tong nangyari <laughs> ngayon sa akin. Sana lang naman may magsauli. Kung may makapulot man doon sa inupuan ko, sana may magsauli ng wallet ko. Kasi alam mo na, taghirap na nga tayo, tapos mawawalan pa tayo ng pera ng ganong kalaki. Tapos yung laman pa ng ATM ko, syempre, di ba? Bago tayo tumawag sa bangko, eh, try natin na ano, na abangan muna natin dito. Kasi iikot naman dito yun eh. So yun lang guys. Update lang tayo. Maraming salamat.